Ayan po, pag-uusapan po natin itong pahayag ni dating President Duterte. Either tatakbo siya ng Vice President or dyan sa Senado. Okay, bago po natin pag-uusapan yan, ay siyempre ay gusto ko lang pong batiin muna itong aking mga subscribers, followers at mga viewers na sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan saan man kayo sulok ng daigdig naroon. Sana po ay wala kayong problema, bagkus ay masaya po kayo sa lahat ng oras at pagkakataon. Ayan po. Pag-uusapan na po natin yung sabi nga po dahil sa sobrang buwisit yata niya ay <laughs> nakapagbitaw nga po siya ng salitang tatakbo rin daw siya ngayon darating na halalan. So yan po, at kung mangyari man po yon ay tiyak ay mayroon na pong babatikos or either gagawa ng batas na hindi papabor dito sa mga kasalukuyang nandyan, lalo na yan sinang Gonzales na yan, Dalipe na yan, at itong si Romualdez na yan. But anyway, mapunta naman po tayo dito kay Imee Marcos na kung saan po ay nasabi ko na nung nakaraang video ko na bagamat kumampi ito kay Sara Duterte ay sabi ko huwag po tayong pakakasiguro dito dahil nga may pagka nakita ko ngayon yung mga pagkataraidor nitong mga Marcos na ito at isa na rin dyan yung Sandro na yan, kabata-bata pa ay ganyan na. Pero ngayon po ay mukhang napatunayan natin yan na hindi po pwedeng pagkatiwalaan yung mga pakampi-kampi niya rito kay Sara Duterte dahil nga po ay ang hamon po natin dito ay kung dahil siya ang chairwoman ng Electoral Tribunal na kung saan po yan ay sakop niya, ay pinayagan pa rin po niya na mag-operate ang Smartmatic. So dahil dyan po ay hindi na po katiwa-tiwala ito. Kasi unang-una ay hindi po ba't may issue noong nakaraang eleksyon na ito palang si Lisa ay nakipagkita dito sa Smartmatic at talaga naman palang nababayaran yung Smartmatic na yan. So ano pa, paano pa tayo makakasiguro na patas ang labanan kung Smartmatic pa rin ang ang gagamitin natin ngayong darating na halalan. So, yun po ang inaantay sana natin, yung i-terminate na yung kontrata dyan sa Smartmatic na yan itong si Imee Marcos, pero hindi po na ginawa, bagkus ay pinaboran pa rin po niya yung pag-ooperate ng Smartmatic ngayong darating na halalan. So wala na po tayong kwan dito. Wala na po tayong pwedeng paniwalaan dito yung mga salitang ganyan lang. Kaya sabi ko nga po eh, sino ba ang mas matimbang? Kapatid niya o kaibigan lang niya? Dahil ang sinasabi niya, mas maganda pa raw yung kaibigan kaysa sa kamag-anak. Siya rin po ang may sabi niyan. Ngayon, itong si na ito nga, itong si PRRD, kung para po sa kaalaman nating lahat, ay noong pong natapos ang termino niya bilang isang presidente, ay itong mga Makabayan Block ay nag-file ng kaso laban sa kanya tungkol po dyan sa EJK na yan. Extra judicial killing na yan. Ito ay sinampahan ng Makabayan Block dyan sa Korte Suprema. At lumabas na po ang desisyon. Hindi ko na po kailangan magpatunay dito, hindi ko na po kailangan maglagay dito ng resibo, at dahil kilala ko naman yung sarili ko na kung ano yung nalaman ko at kung ano yung nabasa ko, yun naman po yung sinasabi ko. So ibig song sabihin dito, wala pong labis, walang kulang itong sinasabi ko, kaya hindi ko na po kailangan ang magpakita rito ng resibo. Na ito pong isinampang kaso ng Makabayan Block noong pagkatapos ng termino ni President Duterte ay inakwit po or dinismiss po ng Supreme Court yung kasong ipinail ng Makabayan Block laban dito kay President Duterte. So ano pa? So kailangan pa ba rito magpumilit dito yung AJ ay yung mga ICC na yan na ipinagpipilitan itong mga bobo na mga kuwan na ito? Ay dyan pa lang, kuwan na nga, eh, dismiss na nga ang kaso eh, dyan sa Supreme Court natin yan. So wala nang dahilan siguro para papasukin pa yung ICC rito na kung saan iyan po ay pinag-uusapan ng mga bugok na congressman na ito. So, Kung ito pong si President Duterte ay kakandidato rin, either Vice President, sabi niya man yan. At saka yung po palang resibo na sinasabi ko dyan sa pagka-dismiss ng kaso niya, nandyan po yan sa Manila. Manila Times po yan, mababasa po ninyo. So kaya hindi ko na po kailangan magpakita rito ng kaikikan para lang mapatunayan ninyo. Hindi po. At kilala ko po ang sarili ko na kung ano lang po yung nalaman ko, ano lang po yung nabasa ko, ano lang po yung narinig ko, yun lang po ang pwede kong i-broadcast dito at hindi po tayo magbibigay rito ng mga fake or fake news. Yan po. So kaya hindi ko na po kailangan pang maglanta dito ng sinasabi nilang katunayan or resibo. At ito naman po ay actually po mayroon na po akong ginawang ano to, ginawang <laughs> campaign materials na nagsasabi po diyan na ako ay kakandidato din ng <laughs> congressman. Pero party list po yan. Yung party list ko po ay yung Bulalo party list. Ayan, banal na aso. Ayan. <laughs> At yan po, ito po, makikita niyo po rito sa screen. Ngayon yung ginawa kong party list na yan. At <laughs> bagamat paulit-ulit ko pong sinasabi rito na hindi ko papasukin ang politika, ay ito naman po ay tingnan niyo naman po yan. Kung yan po sa campaign materials ko, sa tarpaulin ko ay Bulalo Party List, Banal na Aso, diyan pa lang po ay makikita nyo na kung papaano kong i-insultuhin itong mga asong ulol na naglalaway na dahil diyan sa bulalo. Kaya yan pa rin po ang paninindigan ko. At kung halimbawa man na <laughs> lumusot tayo bilang Bulalo Party List, wala po akong gawin diyan sa Kongreso, kundi ang magnakaw na magnakaw din. Pero siguro po ang pagkakaiba nitong nanakawin ko, ay yung itong nanakawin ko, sisiguraduhin ko lang na ibibigay ko lang dito sa aking mga kababayan. So, yan po ang plano ko at mag-comment nga po kayo diyan kung itutuloy ko o hindi yung pagkakandidato ko ng congressman party list. Ayan, at ang ating party list na pangalan ay Bulalo Party List, banal na aso. Para po madagdagan na rin yung mga asong ulol, madagdagan na yung mga congressman na mga asong ulol diyan sa kongreso. Kaya ako po yung dadagdag. At gagawin ko lang po dyan, wala akong gagawin kundi magnakaw din na magnakaw. Total, ganito naman ang kalakaran eh, di ba? Dahil dito pala, Ay bilyon-bilyon pala ang nakukulimbat itong mga animal na ito. Ngayon ko lang nalaman dahil dyan. Panoorin niyo po yung SMNI, yung interview po ni President Duterte. Yan ay hindi lamang po basta pira, kundi talagang niyayakap daw ang pira dyan, bilyon-bilyon. Oh, see? So kung ito ay sa loob ng 6 na taon ba ang congressman or 3 taon lang? Oh, ipagpalagay na natin 3 taon lang ang congressman. Kung lumusot ako, sa loob ng 3 taon, wala akong gagawin kundi ang magnakaw na magnakaw, magpagawa ako kuno ng mga project. Pero hindi na, ididiretso ko na dito sa ating mga kababayan. Kasi hindi ka naman pala makakasuhan dito dahil kagaya niyan, tingnan mo, kahit nakaw sila ng nakaw, wala naman nakukulong. Kaya ang gagawin ko rin, magnakaw rin ako ng magnakaw. Oh, <laughs> i-comment niyo nga po diyan kung okay na po yung pangalan ng aking party list na Bulalo Party List, Banal na Aso. At dudugtungan ko pa yan sa final na dudugtungan ko ba dyan ng asong ulol. <laughs> Ay talaga naman ko din. At ang gagawin, at sisikapin ko rin ako ang maging Speaker of the House dyan. Oh. Mas malaki pala yan. Hindi lang ganyan sabi ni President Duterte, kundi ganyan. <laughs> Kaya pagka nakalusot na ako, sisikapin ko ako ang Speaker of the House para aba ay kung ay mangulimbat lang ako ng mangulimbat, yan lang gagawin ko, edi <laughs> siguradong sa loob ng 3 taon ay sa unang taon pa lang siguro ay baka maganda na ang buhay nitong aking mga kababayan. Pero bago ko papasukin yan, ay lahat yan, idideklara ko yung mga nandito sa akin. Kasi ayaw kong maakusahan dito na sabihin pa lang, aba, itong si Verana nung pumasok na, nung hindi pa pumapasok sa Kongreso, naka Mercedes-Benz lang. Ay ngayon nandyan na, abay <laughs> naka ang tawag dito, Ferrari na. Oh, ayan. Kaya lahat po yan na kung ano mayroon ako rito, dideklara ko at sisiguraduhin natin na nasa legal lahat yung pag-aari natin para hindi tayo maakusahan. Pero ang sisiguraduhin ko lang din ay yung mga nanakawin ko dyan, ipamigay ko lang po dito sa aking mga mahihirap na kababayan dahil kung aasahan mo lang itong mga iba, wala. Mag-aantay lang sa mamumuti lang ang mga mata nitong mga kababayan ko, wala sila maaasahan.
So, sige, i-comment nyo nga po dyan kung papayag po kayo na pasukin ko na rin ang pagiging congressman at Bulalo Party List nga, banal na aso, asong ulol, <laughs> ay i-comment nyo nga po dyan at kung ano po yung mai-recommenda ninyong pangalan ng party list ko. At ganun lang pala ang kalakaran dyan eh. Nakawan lang pala ng nakawan eh. Di makikinakaw na rin ako. Pero basta sisiguraduhin ko, wala akong gagawing batas. Wala akong pakialam sa kung ano pa. Basta ang pakikialaman ko ngayon, kung ano yung pwede kong masilip na manakaw dyan, yun ang gagawin ko. Nakawin ko rin ng nakawin. Lahat ng mga budget na ibibigay sa akin, hala, request ako ng request ng mga project ko rin. Pwede, at least, may maibigay ako rito sa aking mga kababayan. Di ba? So, okay ba yun? <laughs> Okay ba yun mga kaibigan? At mag-comment po kayo dyan kung itutuloy ko itong aking Bulalo Party List para sa ganun madagdagan na yung mga asong ulol dyan sa Kongreso kung makakalusot tayo. At ganun lang pala kasimple. Napakasimple lang pala ang mangulimbat dyan sa mga animal. Mabuti lang talaga at nagkaroon ng kaguluhan na ganito. At least nalaman natin na ganyan pala kalalaki ng pera nitong mga animal na nandyan. Tapos wala naman sila nagagawa dito sa ating mga kababayang naghihirap. Sariling bulsa lang nila ang pinapabintog nila. Sariling bulsa lang nila ang talagang sinisiksik ng mga animal na ito. Wala ka nang maaasahan dito sa mga animal talaga na ito. Oh. Kaya naisipan ko lang eh, dahil nung nagsabi si President Duterte sa SMNI dahil sa sobrang asar niya rito kay Romualdez, ay malamang na rin daw. Hindi, talagang hindi malamang. Nagdeklara na siya nang tatakbo na siyang either president o either vice president o di kaya senador. Oh. O ikaw nagkataon na nandyan pa ako. Diyan sa Kongreso, nagkataon na nandyan si Bantag. No, kakausapin ko na rin si Bantag na tayo ngayon dito, wala tayong gagawin dito ngayon. Total, ganito lang din naman pala ang ginagawa nitong mga animal na ito eh. So sige, sabayan na natin at ano to, lampasan pa natin yung mga ginagawa nilang pagnanakaw diyan. Kakausapin ko si Bantag. At kung kinakailangan diyan na lihim namin titiradorin itong mga nandyan na mga kawatan, gagawin namin yan. At para maunti-unti namin mabigyan ng leksyon itong mga magnanakaw na ito at huwag na sila makapangandidato. Anyway, ito naman po ay ihihingi ko rin sa inyo mga viewers ko kung kayo ay papayag na pasukin ko rin yan bilang congressman. Kasi sa senador, mahirap ka makapagnakaw dahil diyan ay kumbaga 24 lang yan eh. So mahirap. Ang nakakapagnakaw diyan yung Senate President lang. So yun, bagamat mayroon pa rin yan yung mga PDAF kanila, tingnan mo nga yung mga <laughs> ganyan, bilyon-bilyon din. Parehas lang. Pero mas maganda sa Kongreso dahil dito sa Kongreso sila ang talagang unang-una <laughs> na nakakatikim ng budget pala itong mga ito, mga congressman na ito. So sige, at sana nga lang at pumayag kayo na gawin kong Bulalo Party List, Banal na Aso. Oh, yung aking, dan po makikita po ninyo dito <laughs> sa aking ito pong ginawa kong slogan na ito. At ganun lamang po, bagamat biro ko po ito ay sa totoo lang po talagang never po sa aking buong buhay ko ay kailanman po ay hindi ko inisip ang pumasok sa politika dahil po puro kalokohan lang po yan eh. Sa totoo lang po, kalokohan lang. Dahil unang-una sabihin diyan maglilingkod sa bayan, pero naglingkod ba? Itong inyong mga politiko diyan sa inyong mga bayan-bayan, yung mga congressman ninyo, senador ninyo na yan, naglingkod ba sa inyo? Hindi po ba wala? Puro lang daldal ito mga ito, puro lang pagwapo ito, pero hindi naman mga gwapo. Mukhang kuhol pa rin ito mga ito. So wala talaga. Hindi totoo yung mga sinasabi lang yan na maglingkod sa bayan. Ang totoo, yung magnakaw. Yan po. So maraming maraming salamat po muli sa aking mga subscriber. Lalo na po dito sa mga bagong nag-subscribe at maraming maraming salamat po sa inyo at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon sa inyong pamumuhay. Iangat sana ang inyong kabuhayan at hindi na kayo dapat na umasa dito sa mga wala namang kakwenta-kwentang nagki-claim na mga representative ng ating mga kababayan. Pero anong ginagawa nila? Representative sa sariling bulsa nila. Ayan po, maraming maraming salamat po.